Hindi raw nanaisin ni Mamamayang Liberal o M L Party List Representative-elect Leila de Lima na makasama sa minorya ang binubuong Duterte bloc sa Kamara. Ayon kay De Lima, kung siya ang tatanungin, wala siyang plano na umanib sa minorya kung ang tatakbo at hihiranging leader ay si Davao City Representative Paolo Duterte. Makikita naman anya ang prinsipyo ng mga Duterte na hindi kapareho ng mindset ng Liberal Party at ng kanyang kakatawaning party list.
I cannot really speak on behalf of our group kasi pinag-uusapan pa lang yan, yung possibility na there is a Duterte bloc. And sa ano pa lang, eh, sa, sa prinsipyo pa lang, and then sa mga issues, na lalo na sa mga political issues, I don't think we can, we can join them, we can be one with them.
Ipinaliwanag din ni De Lima na ang tungkulin ng minority bloc ay maging fiscalizer.
Kasi kami, kung we decide to be really in the minority, and then um, and uh, it's going to be really yung tunay na minority na magiging fiscalizer, but yung constructive fiscalizer, constructive minority, but certainly not obstructionists. Eh yung Duterte bloc, ang uh, expectation natin dyan, baka obstructionist sila. Just oppose and oppose, basta ba politically it would benefit them.
Sa ngayon, hindi pa tiyak kung susuportahan ng L P ang pagtakbo ng kasalukuyang minority leader na si Representative Marcelino Libanan na napapabalitang interesado muli sa posisyon. Samantala, binanata naman ng dating senadora at magiging kongresista si Vice President Sara Duterte matapos nitong ituring na crucifixion ang impeachment laban sa kanya.
Na natin yun. Kung yung mga articles of impeachment, lahat yan may basehan. Walang persecution, walang crucifixion kung merong kaso. Hindi mga imbento yung kaso na katulad ng sa ginawa sa akin. Itong mga ebidensya na ito sa impeachment, hindi po ito imbento. So how can there be crucifixion? Ang importante, sagutin niya, paliwanag niya yung mga magiging, magiging ebidensya. I mean, uh, siyempre, prosecution evidence nila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.